Dios sa bersikulo sa Bible nga ang bata dili ugnan. Amen. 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 Ginamlan makaila sa Hesus maginikanan. Panapos na ko sa inyo. Kitang tanan aduna tay responsibilidad. Onsa responsibilidad nato? Ang atong mga anak gipiyal na sa Ginoo nato aron nga ikaw adunay pagabuhaton na ang bata, bata imo nang imatuto imo nang dadog simbahan tudluan imo nag ampo tudluan imo nas pulong sa Ginoo ang bata kay kung ang bata diri nato matudluan magilas ilas gino, muda mudako na siya nga lisod na nato tuliron Are you with me? Kabantay ka karon sa mga ulitaw na sa elementary pa na sila wala na tudluan sa Ginoo. Karon ulit high school na sila, mga lisod na kay nato nganuman dagang batan-on karon di naganahan, ganahan kini kanan, wala na sa ilang pagsimba kay dagang mga bata karon nagsugod nagpanigarilyo nagsugod nagtilaw-tilaw og nagsugod nagtilaw-tilaw o mariwana hantud mabot nila ang addiction pag nanag spirito sa addiction maglisod na kag Grasya na lang sa ginoo. Pag manani mo ang spiritus sa addiction, mga kaitsunan, mauna na yung kayo. Magapos ka ada nga klase, nga bisyo. Kayo, nga na klase ng abisyo. og glisod kayo ng mora na yung ni mo. Na di ka kay di ka kabalik sa ginoo, di ka kailas ginoo, piligro kayo na nga naman. Kaya ang tinood, mga kaitsunan, na tao sa ginoo, hindi niya itong kanang kalag na nasunod niya, mo mo tubang sa Ginoo mo nay hukman sa Ginoo Gino, og ang tawo makaiksulan sa mala sa Bible magkanto adlaw gabi sa so wala nay katapusan dito sa linaw na kalayo Dili na tiyaw tiyaw nga statement kay Paibong nagsulti, ang Diyos mismo nagsulti mga iksunan, ang chance na nato nga na makahimu pata o intentional nga desisyon na muingunta sa tungkogalingon, mintras buhi pa ko, gikinanglan na ako sa Amen. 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 Mientras buhay pa ta, gikinanglan makasugit ta na sa Jesus yang atong maluluwas, kinanglan makasugit ta ang kuno nato nga kita nakasala og nanginanglan tag manluluwas. Amen. Amen. Amen mga bata. Amen. ko kinsa gali sa si Jesus atong kinabuhi? Manluluwas. Manluluwas atong malagpakan kinsa si Moya. Kinsa sa Jesus atong kinabuhi? Manluluwas tungod kay kung wala si Jesus, kitang tanan itambog na to sa linaw ng kalayo. Kaya nga nakasala mantang tanan. Amen! Amen. Amen. Eh. Kitang tanan, walay himpit na to ang Bible nagsuting ang tanan na kasala o nahilayo na sa ginoo. O niya, dili punta kabayad sa tong sala. Kaya wala gitay tayo kagahong, wala tayo kapasidad na mabayad sa tong sala. Kaya bisan ang nato na to, mga iksunan, wala tayo mahimo, mapakyas tayo. Apan kung naa si siya lagi makatabang nato pinaagi siya ang Espiritu Santo nga manlihok sa itong kasing, kasing muhatag na itong kahibalo muhatag na itong kaalam aron nga kita makahimog disisyon nga mutawag yutas ginoo Amen? Mangita yutas ginoo Ang Bible nagsulti Seek the truth and the truth shall set you free. Amen? Amen. Pangita ang kamaturan, kaya ang kamaturan, muhatag ni mo kagawasan. Kinsa ba ang kamaturan? Jesus. Amen! Palagpagan na ito si Kuya. mag pray kayo mga bata din. Kinsa kamaturan? Si Jesus. So mga ginikanan ko, <coughs> ang amo ikabilin ka ninyo, diya mga ate, Gigugmat ang tanan sa ginoo, Mientras himso pa ta, makahimo pa ta, karoon ang panahon na magtagad ta sa gitanyag sa ginoong na libre. Libre ang kaluwasan, ang buhaton na nimo, buhaton nato, to, musadmitar tas ginoo, mga ayot at pasaylo. Onsay sa'y nato, na to, matirunan on og muhugas sa atong mga sala, og buot sa ginoong amandam ta, og labaw sa tanan, karong kaabunon ang kabubuton sa Dios nga masulat ang atong pangalan sa libro sa kinabuhi. Amen. Nga yeah, paminaw, time from now, mubalik na sesos. Tanos sa ta andam, dili ugma, dili sunod bulan, dili sunod tuig, kanon. Kay nganuman, wa kabalo ugma buhi pa ka. Waputa ka balo basikunya mo balik na Hesos. Si Kanusa manito mangandam. Do mga tawo mingon nga ay, wala pa kay panahon na brad. Tungod kay usay paminao sa tawo ka hinsog pasya, usay nagientaw mo tawag sa Ginoo kung nagkabalatian na, naglisod na. Busak ko magpahindum kanimo. Karon nga hinsog bata, kabantay kasbalita karon, dagang nga matay karon halos kadalaw nang amatay sa mga aksidente nga wala in town, damha sa mga tao. Kagahapon, o sa kabadya mag-aisunan, gikan ng aligo, dun ay dump truck ng parking sa Dublin sa highway. Ay know kung ang driver nakatulog baka na unsa man ang gibulandos man niya ang dump truck makaiksunan in town ang driver makaisunan mao gyud na puruhan og gitto ra sa kutob doon mga angol. Now, nga, nga ako nang isulti ninyo, tungkol kaya ang kinabuhi magkaigsunan ang ay pangandam, pangandaman. Pwede ka nun nga katawa-katawa pagka -katawa unya-unya di ay, muna na imong appointed time na mahanaw ka nilang ibabaw sa yuta. Karon ang panahon na ikaw o ako magbatunog desisyon na muilata sa itong manuluwas. Ang atong manuluwas, wala na lain. Mawala mang Seso Kristo na atong ginoo ang nagpakamatay po po sa Cross Calvario, gilobong gabanaw o buwi sa walay katapusan. Atong palakpakan si Jesus. Manindugtang tanan! At kamudya, manindugta!